Sa atin, di ba, parang ang iba parang five years old na, six years old or ten, sinusubuan pa. Pero dito si Uno, marunong ano siya, marunong marunong magkutsara mag-isa, kumain ng, ng sarili niya. Jingle bells, jingle bells rock, ho ho ho!
Jingle bells, jingle bell rock.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Don't forget to subscribe, everyone. Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye!
Bye!
Bye. Uh, fly kiss.
Bye!
Hello people, how are you guys? Kamusta kayo mga Ben? So yun, hu, hu, hu. Welcome back to another vlog. So yun, nandito kami sa labas ni Uno and bumili kami ng fish and chips dyan. So yun, naka-order na ako ng fish and chips. Tapos um, punta tayo sa trabaho ni Pai. Pero before that, pagkayari na, pagkayari kong kuha na ng fish and chips is sunduin ko muna si Angelo kasi sama raw siya sa trabaho ni Pai. Then doon na namin kakainin yung ano, in-order kong fish and chips. So yun, samahan nyo kami. Say hi ka muna sa kanila. Hi! Bas. So, nandito na kami sa ano, sa bahay. <laughs> Sinundo namin si Angelo, nantay lang namin siyang bumaba. Eh, nandito na yun, nabili nating fish and chips. So, may sausage na siya, saka um, fish and chips, saka yun. Il, um, nabili ko yata siya ng fifteen dollar. So, tatlong pirasong sausage, tatlong pirasong fish. Say hi. Hi. Uh-oh. Uh-oh. Hintay lang namin si Jay bumaba. Tapos punta na tayo Kalapay. Oh. Wow, fish. Isda. Ano, isda. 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 Isda, isda. Baby isda. So tingnan nyo pala ang uniform namin Uno. Nagka ano, nagka uniform pa. But yung sa kanya, bigay sa kanya ni Ate Joanne. Pinagliitan daw ni Marco. So thank you kay Ate Joanne. Sa akin kasi pamana pa ni tatay ko to, matagal na to. <laughs> Hindi mapagsuot tatay ko ng ganito eh. So ako nagsusuot, dinala ko ga, ano, galing sa Pilipinas, pinadala ko pa rito. So parang mga tatlong jersey yata to sinusuot ko na to. Matagal na tong jersey na to, baka ano pa lang ako, baka five years old jersey na to eh. <laughs> So yun. De! De! Dito na naman kami sa lo parkingan. Hop, punta na doon. Punta na doon. Lakad lang, lakad. Hop, hop. So, panik na kami sa taas. Tapos, hintay natin yung uy, uy, uy! Yung ano ni, ano, break time ni Pai. Hop, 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 hop. Hawak, hawak. One, two, three. Wow! Da. Aba. <laughs> Aba, aba. Hawak lang, magmalikot, maipit. Hello. <laughs> Yeah.
Ay, ulo.
<laughs> One, two, three. Yo! Bye! Come on, come on, come on, dun, dali. Mami, dali, me. Ha? Wala, wala na yata, sarado na yata mo. Oh, dyan ka lang, tayo muna kami. Oo, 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 pasok na naman. Hello? Hello? <laughs> Ano na? Mi? Tawagin mo si Mi. Mi? Mi, dali, Mi. Mi. Andiyan si Jay kasama namin.
Ah, kain tayo?
Oo, tara. Wow. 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 Ayan yung in-order ko. Fish and chips. Ito yung isda niya. Ano ba to? Malambot. Ayan. Ito yung isda, sausage. Ay! Hala! Oh! Saka yung chips. Tayo lang namin si Pike, bumili siya ng drinks. Yo! Interview naman natin si Pike kung busy ba siya o ano sa trabaho niya. So ano, Mi? Kamusta naman ang trabaho mo?
Busy. Ngayon lang ako nakapagpahinga. Mamaya ulit yan. Dadami na naman.
So, yun. Yari na rin ang kinain namin. Tumba. So, oo, oh, hyper na oh. Baby, hyper na.
Kala mo hindi siya baby, no?
Oh. Ba, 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 ba.
<laughs> Dirty.
<laughs> Ganun po. Ba? <laughs>
There's another baby.
Hmm. Nabusog ka naman sa kinain mo, Mi.
Thank you sa pagdala ng food.
Yeah. Binili pa ni, ni Uno yan. Ni Uno Butoto. Hmm. Kanina pagpanik niya rito sa tataas, diretso agad dun sa mga Christmas tree.
Oh.
No, no. Yum. Paano? Paano? Yum. Yum.
Dance.
Mabait ka lang pag may chocolate kang hawak eh. Oh, oh. Oh, ba, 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 ba. Ba? Sayaw, sayaw.
Dance.
Sayaw. Sayaw.
Busy, may kinakain chocolate eh.
Kiss. Kiss ang mami.
Kabay na. Nalaglag na yan. Iw-iw na. Iw-iw. Ay! Oh! Oh! Oh!
Hmm, dali, kiss na dahil mami, dali.
Bye-bye.
Kiss ma, kiss. Wow! Kasarap naman. Ba, kasarap. Hmm? Ah!
So uwi na kami.
Thanks for coming!
Tapos paglaro-laruin ko lang si Uno sa baba dun sa garahe kasi nga late, late na siya nagising ngayon, ang tak ng hapon.
Pagod.
Kailangan mapagod siya para makatulog mamaya. Dahan-dahan, dahan-dahan. Huwag tumalon. Huwag tumalon. Lakad, ay dahan-dahan. Galing. So, yun guys, nandito kami sa park ni Uno ngayon. <laughs> Dinala ko muna siya rito si Angelo, dinrap ko na sa bahay. Malapit lang naman sa bahay itong park na to eh. So ayan oh, solo-solo ni Uno, walang katao-tao. So yan ang routine namin nga pagka may trabaho si Pai. Ganyan. Kaya alam nyo, yung oras na yan, lucky kami kasi ang hirap pagka parehas kayong full time tapos may bata kayong katulad ni Uno. Ang hirap, malaki na adjustment kasi not worth it pagka parehas kayong full time. Tapos yung batang edad na ganito, yung three years old pababa, pag nilagay nyo sa kindi, magbabayad kayo. So yung halos kalahati ng sasahurin ng isa sa inyo, sigurado yung pambabayad nyo lang sa kindi. Kasi mostly mga nasa two hundred dollars a week pag mga ganitong edad, babayaran nyo sa kindi. So malaki talaga adjust, adjustment pag may bata kayo na ganitong edad. Kaya pag nag-migrate kayo rito, mas maganda sana yung mga anak nyo is like, um, hindi, ano na sila, parang marunong na sila sa sarili nila, eh, marunong na maligo, yung hindi mo na kailangan alagaan. Ganon. Pero pag alagain pang ganito, ang hirap. So yan ang mga adjustment dito. Not, uh, para sa akin, hindi kayo maka, ano, kung, hindi kayo makakapag, ano, makakapag full time ang isa sa inyo pagka magma-migrate kayong meron kayong bata na ganyan. Kasi tinry na namin last time eh. Tinry namin last time mag-part, ano, mag full time si Pai, pero hindi talaga kaya. Saka dito kasi guys, walang ano, walang nanny or yung parang magiging katulong mo sa bahay. Mahal pagka na-, kumuha kayo ng isang katulong sa bahay. Parang yung sinasahod nyo is pambayad na dun sa nanny. So, kaya ang mga bata rito guys, um, prepare talaga nila na, ay! <laughs> Binabato mo ako. So yung mga bata talaga dito guys, prepare nila na, na, um, yung mga ano pa lang, maliit pa lang, um, tinuturuan na mag, mag, maghawak ng kutsara, kumain ng solo. Alam niyo yun, mag, um, uh, maglarong mag uh, matulog sa, sa, sa isa, ano, sa sarili niyang kwarto, maliit pa lang. Sa atin, 'di ba, parang ang iba parang five years old na, six years old or ten, sinusubuan pa. Pero dito si Uno, marunong ano siya, marunong marunong magkutsara mag-isa, kumain ng, ng sarili niya. Kasi maliit pa lang siya, sinasanay na namin siya. Ganun talaga ang prepare dito sa New Zealand kasi nga um, dito ang mga tao trabaho, puro trabaho, hindi ka pag may bata ka. Kaya nga kaya nga ang iba, ibang mga lahi, ibang ano rito, ibang mga mga nag mga nag mga citizen dito is hindi sila nag-aanak agad o <laughs> ayaw nila mag-anak kasi napakahirap pag may bata ka. So malaking sacrifice talaga pag may bata. But yun nga, ang bata dito kailangan maliit pa lang, tinuturuan nyo na sila. Ang iba nga rito pag pinanganak na, bawal itabi sa'yo eh. So meron talagang sariling crib hanggang sa magkaroon siya ng sariling room. Yan, ganyan ang ano rito. Kaya kaya kayo kung may bata kayo na kasing edad ni Uno at magmamigrate, may balak kayo mag-migrate dito, dapat maliit pa lang is turuan nyo na silang maging ano, maging matutong mag ano, mag-isa, yung parang um, marunong silang gumawa sa sarili nila. Marunong pumupo sa sa ano, sa sa toilet, sa, sa toilet, marunong kumain mag-isa. Yan. Tapos um matu- matulog silang mag-isa, yung may sarili silang room. Yan. Ayun yung mga adjustment talaga. Tiyaga! Tiyaga! Tuwan-tuwa eh. Yan. Pag nasa park kami, yan, ganyan. Dinuduyan siya ng nanay niya. Silang dalawa lagi magkasama sa park eh. Tsaka! So yun, pag napunta talaga kayo rito rin, kailangan din may family time kayo. Hindi yung puro trabaho <laughs> lang. Yun din ang isipin nyo, isa pa. Dati, nung binata ko, puro trabaho. Nasa isip ko, trabaho, inom. Yan. But, ngayon, pag may pamilya na talaga rito, kailangan din ng family time. Kaya, yan ang gagawin nyo pag weekend na lang. Family time hanggat meron. Pero, may mga nakikilala man akong Pilipino rito. Nagkakaroon pa ng anak dito sa ano, sa New Zealand, pero pare nakakaya naman nila, nakakapag-adjust naman. Kaya siguro depende rin talaga sa kung paano nyo i-handle yung schedule nyo. Pero ang akin kasi, sinasabi ko pa lang sa inyo kung ano yung magiging magiging buhay nyo pagdating nyo rito, maaaring maging buhay nyo pagdating nyo. Kasi yun talaga ang ano eh, ang realidad dito eh. Pagka may mga bata ka talaga sa na ganitong kasing edad ni Uno, mga four years old pababa, ganyan, maaari three years old pababa, yung parang hindi mo pa sila masabihan or di pa marunong makaintindi. Ang hirap, medyo ma- mahirap talaga. <laughs> Ang laking adjustment. So, pero yun nga, ang iba, ang galing talaga nila, nabilib ako kasi may mga nagma-migrate dito, ang liliit pa ng anak nila or dito na nagkakaanak na nagkakaanak, pero nakakaya naman nila. So, depende pa rin talaga yon sa inyo.
Ayan na, medyo dumidilim na. I think mga <laughs> alas otso na. Uwi na rin kami ni Uno and pagpasensya nyo ng aming vlog. So yun, nandito na kami sa bahay ni Uno. Ayan, di pa rin siya yaring maglupa. Babay ka muna sa kanila. Bababay muna tayo, dali. Bye-bye. Bye. See you. See you, dali. See you. Bye. Bye. See you. Bye. Yun, thank you sa pagsama sa amin and don't forget to subscribe, guys. Thank you. See you next vlog.